Bagong gabi na naman tayo, pamana mga kapaders. Ito, buhay na mano, dalawang taligbago mag-asawa. Sinusungkit ko pababa itong isa at dudubulin natin. Dandan natin ang kibo at baka lumayas. Sige, baba pa ng kaunti. Abante pa ng kaunti sa parting unahan. Ah, ayaw mag-abay mga kapaders. Hindi ito madudubol. Yan. Nagabante, baba ng kaunti. Baba. Baba. Ah, umatras pa ng kaunti. Hindi ito madudubol mga kapaders. Yan. Kaunti pa, oy, lumayo lugod. Papanain ko na, baka lumayas. Mm-hmm. Ayan, nagaparikot na si stainless ng pana. Yung isa pa, ikakasuko ang pana. Mm-hmm, dinuplasan. Mm-hmm. Hamal yan, makakatakas pa. Buti at hindi lumayo mga kapaders. Ba yung tinamaan, dinaplisan laang. Ayos na ito. Buhay na mano mga kapaders, dalawang isda kagad. Maghahanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga, ito, surahan. Ayos na ito, pandagdag. Walang kitaan ko ng maganda. Mm-hmm, nagitik. Panibagong bahura na naman ating pinuntahan. Kailangan dito medyo mayroong kula-kula po mga kapaders. Pero madalang. Hanap tayo ulit dito. Medyo may kula po. Oy, kami mga kapaders, mayroong kinakain. Shell yung kinakain. Buta-buta kung tawag sa amin, tumago na sa kula po. Mm-hmm. Dinakot ko mga kapaders. Hindi ko natutukan ng camera. Iisa ang sipit ng kamilo na ito, pang-ulam. Hanap tayo dyan sa unahan. Dito sa maliit na sayap may nakasuot, bukawin. Mm-hmm, gitik. Sinisiguro ko na pagpana mga kapaders ng mga isda dahil yung ating pana hindi pa nalagyan ng sima, ito yung hiniraman ko lang. Malapit nang dumating yung ating order na pana, mabiyahe ng puntang Manila galing Cebu. Hanap tayo. Sana makadilin siya ng pambayad sa pana. Uy, bukawin. Mm-hmm, mataan tama kahit hindi nagitik. Sana swertihin kami ito ng kasamahan ko at makarami. At para makapag-ipon tayo ng pambayad sa pana. Parating ng Manila yung ating pana na order. Ito, bibiya, nakasuot.
Mm-hmm. Maganda ang sukat dito ng bibiya mga kapaders. Sigurado marami nag-aabang ng ganitong isda. At masarap kayang pang-ihaw. Ang kagandahan kaya sa bibiya pag iniihaw mabango. Andito pa, bukawin. Uy, sumuot mga kapaders. Yun, kita man. Sana tamaan. Mm-hmm. Tinamaan mga kapaders, kaya lang hindi ko mahila kaagad. At baka makabunot. At yung stainless ng pana ko may dalawang isda. Dudukutin ko na lang at para sigurado hindi makatanggal. Hinihila ko palabas mga kapaders, nakasagipit yung ulo. Ayan, matanggal na rin. Dinukot ko na lang, sayang, baka makatakas pa. Bali tatlo mga kapaders. May dalawang taligbago sa stainless ng pana ako. Hindi ko na tinanggal at hindi ko na nabidyohan mga kapaders. Ayos na yan, magkasama sa presyo yan, one thirty. Andito pa sa unahan, merong maya-maya. Medyo malikot lang mga kapaders. Uy, naro na, sumuot na sa butas. Mm-hmm. Yun laang hindi nagitik. Huwag sanang makabunot. Dudukutin ko ulit mga kapaders yan. May isang angir dito sa pana ko, gurayan. Matapas yung buntot na yan kaya hindi ko madukot. Alisin ko muna yan. Dudukutin ko itong maya-maya, sikip sa butas. At baka makatanggal naman sa pana, sayang. Pasabitin nila lang ito mga kapaders, ganito kalaki. Estimate ko dito mga two hundred grams lang ang timbang. Pag mga kalahating kilo, pasalapo na, one seventy kasama ng surahan. Bali dalawa. Hanap tayo di sa unahan. Uy, balatan! Matang itik kung tawag sa amin mga kapaders. Ito kapag duyo, pag nilaga, one seven ang kilo. Big na ito. Kukuhain ko mga kapaders at nag-iipon ako ng balatan. May ginang pang sideline. Inalsan ko ng mga buhangin sa likod at marami nakadikit. Awan lang sa inyong lugar kung binibili ito. Yan sa unahan, baka meron pa. O, angir dit. Mm-hmm. Gurayan. Itong gurayan mga kapaders. Kasama ito sa bibiya. eighty ang kilo. Ganda ng kulay ng isda na ito. Maraming kulay mga kapaders. Uy, nasa unahan. May isang bibiya. Ayan, paikot-ikot. Medyo malikot lang. Yun, dinuplasan pa. Huli ka dyan, di ka na makakatakas. Dinuplasan mga kapaders. Nakapihit ng kaunti kaya dinuplasan. Sa pangalawang pana, hindi na makakatakas. Sigurado na. Hanap tayo o dito. Medyo may kula po mga kapaders. Uy, surahan. Ayos na ito. Mm-hmm, gitik. Sentido ang tama. Maganda ang sukat dito ng surahan. Yan ang katamtaman lang ang laki. Sana mayroon pang kasama. Dito may nakatago. Nasa kulapo, bukawin. Mm-hmm, gitik na naman. Maganda ngayon ang pulso ng ating kamay mga kapaders. Pinapasiguro ko lang pagpana ng isda. Yan kaya ang mahirap sa pana kapag walang sima. Pero pag dumating yung bagong pana ko, kahit saan patamaan, pwede na yun mga kapaders ito. Mungit bahura. Mm-hmm, gitik na naman.
Sana mayroon pang kasamahan to. Salamat Lord. Dito naman tayo sa makapal na kulapo. May isda. Mm-hmm. Malaking urinis mga kapaders. Meron naman tayong pulutin pag uwi. Ayos. Dito tayo sa malaking barawangan. Malalim na butas. Uy, surahan. Pwede na ito, pandagdag. Mm-hmm. Gitik na naman. Iisa lang ang tama ng mga surahan. Puro sentido. Sana mayroon pang kasama ito. Maghahanap tayo, baka mayroon pa. Na ito, mungit bahura. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Matawid sana ng kababawan mga kapaders, galing itong panganto. Butit nakita natin. Nasaan kaya ang kasamahan ito? Hanapin natin. Yan sa unahan, dito. Na ito may pugita, may nakasuot at mayroon nakataklob ng dalawang batong maliit. Kikilitin natin mga kapaders. At yung ating pana walang sima, kagandahan lang yan. Sige tusok-tusukin, walang sasabit na sima. Labas na dyan. Hindi ko ito ma-estimate kung gano'ng kalaki. Antayin natin lumabas at para makita mga kapaders, para ma-estimate ko kung big o medium, kung small. Labas na. Ah, ayaw mga kapaders. Ayan. Nag-angat na mga kapaders. Uy, nagbuga ng tinta. Sige, huwag kang lumabas. Masaktan ka. Ay, medium na ito mga kapaders. Papanain natin. Mm-hmm. Naroon na. Bumalik sa butas. Nakatanggal pa. Kikilitiin ko uli. Baka lumabas pa. Sana lumabas pa mga kapaders. Nasaktan na kaya. Yoy, malabas pa talaga. Ay, sigurado ka na sa akin. Yoy, nagapang na mga kapaders. Tutusukin ko na laang at para sigurado. Yun laang yung mga galamay nakasuot sa mga butas. Pipilitin kita makatanggal dyan. Bumitaw ka na dyan. Bibiglayin ko mga kapaders. Chichimpuan natin nang makatanggal. Bigla ko itong hihilahin. At para sigurado, hanap tayo na naman. Magandang bahura ito mga kapaders. Maganda ang kulay ng corals. Ito, orenis na naman. Mm-hmm, gitik. Malakas ang pagkalagatak ng dulo ng pana ako. Nagpuruloy. Na ito, lapu-lapu mga kapaders. Siguraduhin ko pagpana. Mm-hmm. Salamat Lord. Nakachamba na naman tayo. Isdang lawihan. First class. one seventy ang kilo kasama ng surahan yan mga kapaders. Pati surahan sa amin. At para sa presyo, lapu-lapu na rin. Hanapan natin baka mayroon pang kasama. Ito, surahan. Mm-hmm. Gitik na naman. Parang hindi. Ay siya mga kapaders, nagitik. Akala ko hindi, medyo mataas ang tama. Baka inabot yung kanyang utakan pa. Maisang dive lang kami ulit ni Kadebes Rico. Ito, mungit bahura mga sala, nag-igas ka ng pana. Ulitin natin. Mm-hmm, gitik. Hindi pa, akala ko nagitik, buhay pa pala mga kapaders.
Malapad-lapad na ito. Ito, butete mga kapaders. Ayan. Akala ko malaking grouper, hindi palan. Uy, kulambutan, dalawa. Isang urinis. Medyo maliit itong kulambutan mga kapaders. Medyo malapit lang yung camera, kaya malaking tingnan sa camera. Binibidyohan ko lang. Ating palalakihin pa yan. Ito pang bukawin. Pinana ko na kagad at baka makalayas pa. At sa unahan may kalapit na surahan mga kapaders. Mm-hmm. Paras gitik. Yung bukawin, pagpana ko nagitik mga kapaders. Isa ang tama para sentido. Bali dalawa. Magkaiba ang presyo na yan. one thirty at one seventy. Kinakasa ko ang pana at sa unahan may isda mga kapaders naroon nakasuot. Alatan. Mm-hmm. Diniin ko yung dulo ng pana at baka makatanggal. Ayan na. Ayos itong pang-ulam mga kapaders. Mayroon pang urinis naroon. Kaya lang medyo maliit pa. Ito, mungit. Mm-hmm. Mungit bahura ulit mga kapaders. Magandang bahura ito. Lalo kung ito'y malinis, walang kulapo. Sigurado marami itong magkakasama. Malayo pa lang ako. Naroon may nakasuot, malaking alatan. Mm-hmm. Gitik. Hindi nakakibo. Barawang itong bahura, baka meron pang kasama. Maghahanap na naman. Pandagdag. Pakita kay mga isda. Kahit nakatago sa kulapo. Na ito, meron nakatago mga kapaders. Winawahi natin. Kulay itim na isda. Mm-hmm. Mungit bahura naman pala yun mga kapaders. Labahitagod. Pasabitilya na naman. Kahit ganitong isda, pwede ng pagtiyagaan. Kwarta rin pag naibinta. Dito mga kapaders, may nakasuot. Susungkitin ko para umatras. Pauser or liglig na naman. Ayan, umatras ng kaunti. Mm-hmm. Parang nagitik. Pero gumagalaw ba mga kapaders? Hindi, malayo. Ayan na, huwag lang makatanggal. Dalandahin kong hilahin, baka makabunot. Labas na. Sumama ka na sa pana, paghila. Uy, salamat Lord. Nahuli rin. Na ito pa, orinis. Kaya lang medyo malabo ang butas mga kapaders. Masama yata ang panahon. Medyo malikot ang ilalim ng dagat. Madulnok. Itong orinis at yung papayusin ng pisto para magandang panain. Yun, tinamaan din. Saktong nabalagbag. Huwag lang makakabunot na naman. Uy, makakatanggal pa. Maigi lang at naiding kundo lang pana. Hamal ya makakatakas pa. Oras nga pala ngayon. Alas dose mga kapaders. Dito may nakasuot, surahan. Dalawang isda, isang suga. Mm-hmm. Malayo ang tama, hindi nagitik. Ayos na itong pang-ulam. Ayan mga kapaders, maraming salamat ulit sa inyong panonood. Maahon na rin kami at mauwi na.
Na ito na mga kapaders, yung aming kinita sa dalawang dive. three thousand eighty ang gastos, two hundred sixty-one. Ito yung natira mga kapaders, two thousand eight hundred nineteen.
Dalawang tao lang kami magkasama, pangatlo yung bangka sa partihan. Ito ang partihan bawat isa, nine hundred thirty-nine. Ayos na ito, maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Maraming salamat din sa Bahura kahit paano nakadrin siya tayo mga kapaders. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga O F W dyan. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Lahat ay mag-iingat. God bless.